Hello, magandang umaga mga kaibigan. So, narito muli tayo sa ating channel para matuto ng mga kaalaman tungkol sa halaman. So, ang paksa na ating pag-aaralan sa oras na ito, aking ituturo sa inyo, ay tungkol sa aking teknik sa pagdidilig ng mga halaman. Una sa lahat mga kaibigan, ang pagdidilig ng halaman, lalong-lalo na yung mga ornamental plants, ay hindi basta-basta. Hindi basta nakapagdilig ka dyan, okay na yon. Merong kanya-kanyang uri ng pagdidilig sa bawat halaman. May mga halaman na ang gusto nila matubig. Palagi silang dinidiligan, regular, araw-araw. Pero may mga halaman naman na hindi dapat dinidiligan ng araw-araw. May mga halaman kasi na kailangan mo munang hintayin na matuyo ang lupa o yung topsoil kung saan itinanim mo yung halaman, iyong halaman bago ka muling magdidilig. So, sa ngayon mga kaibigan, tuturuan ko kayo ng mga teknik sa pagdidilig sa halaman. Pero una sa lahat mga kaibigan, bago ninyo matutunan kung paano magdilig ng halaman, ipapaalala ko sa inyo na ang, na ang paso na pinagtaniman nyo ng inyong halaman ay dapat well-draining. Well-draining, ibig sabihin niyan mga kaibigan, may butas. Okay, yung may butas yung paso na sapat para mai-drain niya yung tubig na idinidilig mo dito. Okay? At isa din sa mahalagang bagay na dapat ninyong gawin, i-elevate ninyo o itaas ninyo ang mga paso na pinagtaniman nyo sa inyong mga halaman sa isang uh, patungan kung saan mai-drain niya yung tubig. Kasi kapag hindi mo yan ipinatong, katulad nito, nakapatong sila, di ba? Kapag hindi mo ipinatong yan sa ibabaw ng patungan na tulad nito, hindi magde-drain yung tubig. Kapag nakalapag lang yan sa lupa, syempre yung soil o yung lupa na pinag, uh, lagyan mo nun, ay yun ang mag, magpipigil sa tubig na mag-drain. Isa pa sa mga bagay na dapat mong malaman mga kaibigan ay ang soil na dapat ninyong gamitin ay well-draining din. Soil or potting mix ah, na gagamitin mo ay dapat well-draining. Mabibili nyo yan sa mga garden store. Makakabili kayo ng mga potting mix kung saan pinaghalong ipa, uh, lupa, at kung ano-ano pa na mga uh, maganda sa lupa na magiging dahilan para ma-drain ang tubig na idinidilig mo dito. Dahil kapag hindi mo na-drain yung tubig, ha? Kapag hindi mo na-drain or hindi na-drain ng paso ah, yung tubig, magkakaroon ng root rot o yung pagkabulok ng ugat na magiging dahilan para mamatay ang iyong halaman. Kaya ngayon mga kaibigan, ang pagdidilig ng halaman, tandaan ninyo, hindi dapat uh, palagian yan. Dapat isipin ninyo, lalong-lalo na kung ornamental ang inyong halaman, hintayin nyo munang matuyo yung topsoil bago ninyo muling didiligan. Eto, subukan ninyo ng thumb. Pisilin nyo yan, yung lupa. Kapag lumab-, lumubog yung hintuturo ninyo, ibig sabihin, basa pa yung lupa. Hintayin nyo munang matuyo yung lupa na pinagtaniman ng inyong mga halaman bago kayo muling magdidilig. Yan ang mahalagang bagay na dapat ninyong malaman sa pagdidilig mga kaibigan ng inyong ornamental plant para maiwasan ninyo ang pagkamatay ng inyong halaman due to overwatering. Ha? Yung sobrang pagtutubig. Ngayon mga kaibigan, tayo magdidilig sa ating halaman. Tara! Pag